Tuluyang ibinasura ng Korte Suprema ang apela ng grupong Tanggol Wika kontra sa Memorandum Order ng Commission on Higher Education na nagtatanggal sa Filipino at Panitikan bilang core subjects sa kolehiyo. Nakatuon ang Filipino sa tamang paggamit ng wika habang ang panitikan nakatuon naman sa pagbabasa at literatura. Sa pahayag na inilabas ng C H E D, sinabi nilang hindi naman tuluyang tinanggal ang pag-aaral ng Filipino at Panitikan dahil inilipat lang ito sa senior high school. Ang utos ay para lamang daw sa general education curriculum sa kolehiyo. Ibig sabihin, malaya pa rin ang mga unibersidad at kolehiyo na i-require ang mga Filipino subjects sa ibang curriculum. Dumipensa rin si C H E D Chairperson Prospero De Vera the third sa mga kritiko na nagsasabing anti-Filipino ang C H E D. Pero nanindigan ng isang propesor ng wikang Filipino sa U P Diliman, dapat pa rin ituloy ang pagtuturo ng Filipino at panitikan sa kolehiyo.
Ang ibang mga bata na nag-aral sa maka-Ingles na paaralan mula nung kinder ay hindi marunong mag-Filipino. Kaya kumbaga, ito na nga lang yung pagkakataon nila. Ang pag-asa na lamang kumbaga natin ay sa kolehiyo.
Para naman sa Department of Education, hindi dapat hayaang bumaba ang kalidad ng wikang pambansa.
Hitik sa Filipino ang ating ano, ang ating curriculum. Elementarya pa lamang, kahit na as early as grade one, meron na silang mga pananaliksik na, na nangyayari uh, hanggang sa pumunta sa senior high school.
Iba-iba naman ang reaksyon ng mga estudyante sa Memorandum Order.
Paano po natin mapopromote yung nationalism kung matatanggal po yung core subject as a Filipino?
Kunyari ako, gusto ko maging architect. Madalang lang magamit yung uh, matutunan sa Filipino.
Sana po wag na lang nila tanggalin. Weird po kasi po parang dinidisregard po natin yung kung ano tayo.
Sa kabila ng desisyon ng Korte Suprema, muling maghahain ng mosyon ang grupong Tanggol Wika para tutulan ang pag-aalis ng Filipino at panitikan bilang core subjects sa kolehiyo. Bianca Dava, A B S C B N News.
Bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko.
Magandang araw po sa lahat. Nais kong ibahagi sa inyo ang kahalagahan ng adbokasing pangwika. Ang adbokasing pangwika ay ang pagsusulong at pagtatanggol sa ating sariling wika. Parang isang puno, kailangan nating alagaan ang ating wika upang patuloy itong lumago at magbunga ng magagandang bunga. Una, ang ating wika ay simbolo ng ating pagkakakilanlan. Ito ang nag-uugnay sa atin bilang mga Pilipino. Nagpapaalala sa ating kasaysayan, kultura at mga tradisyon. Kapag nawala ang ating wika, parang nawala na rin ang ating ugat, ang ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Pangalawa, ang ating wika ay susi sa ating edukasyon. Sa pamamagitan ng ating wika, mas madali nating naiintindihan ang mga aralin. Mas madali na din nating naipapahayag ang ating mga ideya at mas madali na din nating naipapakita ang ating mga talento. Ang ating wika ay nagbibigay daan sa atin na makipag-ugnayan sa iba. Sa pamamagitan ng ating wika, naipapahayag natin ang ating mga damdamin, naipapakita natin ang ating pagmamahal sa kapwa, at naipapakita natin ang ating pagiging Pilipino sa buong mundo. Narito ang ilan sa mga bagay na maaari nating gawin. Una, gamitin natin ang ating wika araw-araw. Sa bahay man, sa paaralan, sa trabaho, o sa ating pakikipag-usap sa mga kaibigan at sa ating mga social media accounts tulad ng Facebook, TikTok, at Messenger. Pangalawa, magbasa tayo ng mga aklat, manood ng mga pelikula at makinig ng mga musika sa ating sariling wika. Sa ganitong paraan, patuloy nating mapapalawak ang ating kaalaman sa ating wika at mas magiging malalim ang ating pagmamahal dito.
Pangatlo, suportahan natin ang mga organisasyon at programa na nagsusulong ng adbokasing pangwika. Sa pamamagitan ng ating suporta, mas magiging malakas ang kanilang boses at mas epektibo ang kanilang mga programa. Pang-apat, magbahagi tayo ng mga kwento, tula, at iba pang mga likhang sining sa ating sariling wika. Sa ganitong paraan, patuloy nating maipapakita ang kagandahan ng ating wika at maipapalaganap natin ito sa iba. Tandaan po, ang adbokasing pangwika ay hindi lamang tungkulin ng mga dalubhasa sa wika. Ang pagtatanggol sa ating wika ay tungkulin nating lahat. Sama-sama nating itaguyod ang ating sariling wika upang ito ay manatili at patuloy na umunlad sa susunod na mga henerasyon.